We understand na nariyan ang paalala o babala ng ating Office of Civil Defense, lalo tigit yung mga naroon sa gawing norte, sa northern part at northern seas ng ating bansa. Kaugnay nga nitong mga rocket debris na maaaring bumagsak within the Philippine territory, sir.
Opo, tama. Kahapon, no, kinumpirma ng People's Republic of China at saka sa atin naman po ng Philippine Space Agency na nag-launch na nga po ng rocket itong Long March 7 kahapon, bandang alas 5:34 po ng umaga kahapon.
Opo. Mhm. Okay. At base sa posibleng daanan nitong rocket na ito, yung kanyang mga debris ay nandiyan ang posibilidad na bumagsak within Philippine waters, sir?
Opo, ang ating Philippine Space Agency, kapag ka nakukuha na nila yung mga impormasyon na ito, in cooperation also with other international space agencies at saka sa mga detalyeng na inilalabas ng China, kumbaga nagpo-project po ang ating Philippine Space Agency kung saan maaring bumagsak yung mga debris. Ito yung mga kumbaga hindi nasusunog sa atmosphere tapos hanggang sa bumabagsak po ito.
Mhm.
So far kahapon, bandang alas 9, ayon po sa Philippine Space Agency, that's around 4 hours after, no, nung pag-launch.
Opo.
Sinabi naman nila na parang wala nang expected na bumagsak na mga debris. Although ang inabangan lang eh baka may mga lumutang na mga debris. So nagpapaalala pa rin po tayo, kapareho nung unang pinalabas na babala na dapat po yung pagka nakita po ito, no, halimbawa ng ating mga mangingisda o kung sino mang naglalayag doon sa mga lapit sa mga areas na yon, like dun sa Bajo de Masinloc, sa Busuanga, Palawan, dun sa Recto Bank at saka sa Cabra Island sa Occidental Mindoro, where the debris have been expected to have fallen, or kung dun man sa maaaring sa area na yon or malapit doon lumutang, dapat po hindi yun hahawakan nung ating mga kababayan na makakakita nun.
Mm.
Kung maaari po ay tawagan agad yung malapit na otoridad, kung sa barangay man yan or sa local government units, para po kumbaga yun ang gumawa ng aksyon para kunin man or kung paano i-treat po yung mga debris na lulutang doon sa area yun.
Okay. So, alimbawang may mga magsasaka na ay magsasaka tuloy nabanggit ko, mangingisda na pumalaot at may nakitang debris, una nabanggit nyo, huwag gagalawin, huwag hahawakan. Ano ito, mga posibleng may taglay na mga ano ito, toxic chemicals, ganun ba yon, Sir Junie?
Opo, yun ang mga iniingatan natin doon, no? Mga rocket fuels man yan o kung anong mga substance na meron doon sa mga debris na yon. So hindi po ito dapat hinahawakan kasi kahit yung mga otoridad po na hahawak nito, eh dapat meron din mga personal protective equipment at saka protection, kumbaga para hindi makontaminate o kung ano man ang mga pwedeng makuha doon sa mga debris na iyon.
Okay. So yun, una paalala, iwasan, wag hawakan, wag lapitan kasi baka mamaya yung iba makita eh. Halimbawa, yung mga debris na yan eh, bakal. Baka sabihin eh, ops, baka pwede natin pakilo to, yung mga ganon, di ba? Wag na pagtatangka na ganon, Sir Junie, di ba?
Opo, tama po, tama po. Mahirap na po, hindi natin alam kung ano yung toxic na chemicals na meron doon na maaaring ikasama ng mga hahawak noon. Kaya dapat po i-report na lang agad po sa otoridad.
Ayan. At yung paraan ng pagre-report eh, dapat mabilis din, ano? Kung halimbawa, dahil yung mga local fishermen natin, eh masasabi nating familiar sila doon sa lugar mismo na kanilang pinangingisdaan, eh agad naman nilang maipipinpoint yon doon sa mga otoridad within their respective localities, sir, di ba? So kailangan immediate din ang reporting just in case.
Opo, tama po, tama po. Tapos yung mga lokal na official naman po natin kapag na-report ito ng mga mangingisda, so agad naman pong tawagan sana yung Philippine Coast Guard natin, yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, at saka iba pang otoridad po na sa lokal nila na para agad po na kumbaga maiwasan na may iba pong gumalaw o kumuha ng mga debris ngayon kung meron man. Although so far po wala pong naipapabalita sa ngayon ano, na may lumutang na debris dun sa mga lugar na yon.
Ayun. At base rin doon sa nabanggit nyo earlier, doon sa latest information na galing sa Philippine Space Agency, mukhang wala na babagsak within Philippine waters. Ganun ba yan, sir?
Opo, kasi base po dun sa kanilang projection na nag-launch na nga po ng 5:30 a.m. So, kumbaga, lumipas na po yung oras na meron pang babagsak, na maaaring bumagsak. Although, if there was, kung meron mang bumagsak, kumbaga kahapon, ang inaasahan na lang noon ay lulutang, bumagsak na yun sa dagat dun sa mga areas na projected at saka maaaring lumutang yun kung meron man.
Okay. Base ho sa recent records na hawak ng OCD, parang makailang beses na rin may mga ganyang warning, di ba? Nag-launch ang China ng rocket at yung debris ay posibleng bumagsak dito sa within Philippine waters. In the recent past, eh, mga ilan, pang ilan na po ito, sir?
I don't have that number right now, no. Although itong kasing mga rocket launches ng China, halos regular nilang ginagawa because di ba kung napapansin niyo po, itong mga identified drop zones ay dito sa ating West Philippine Sea.
Opo. Mm. Mm.
Kasi itong Wenchang ay nandito to sa western part ng ating bansa, no? Ito yung island somewhere down south ng China.
Opo, opo.
Yan yung rocket launch site nila. Ito po kasing like this one, no? The Long March 7. This is a parang ito yung launch rocket launcher nila nung kanilang mga cargo going to their space station. So ito yung mga nagdadala ng kunyari mga fuel nila doon or nag-incinerate ng mga basura coming from their space station. So parang regular nilang ginagawa ito. I'm not just sure how often, no? Pero nung nakaraan, like nung January, meron din tayong nag-launch din doon. So nagbabala din ang ating NDRRMC. This is usually, this information, no, are gathered by our Philippine Space Agency.
Opo. Mhm.
Tapos ibinibigay naman sa atin ang notice para tayo naman ang magbigay ng mga babala dun sa mga drop zones na identified ng Philippine Space Agency.
Yes. And of course, dahil ito ay malaking posibilidad kung meron man na sa Philippine waters babagsak. Kumbaga, kumusta naman ang ating coordination with, let's say, the Philippine Coast Guard and other agencies na nangangalaga naman sa ating mga karagatan, Sir Juni?
Opo, no? As these agencies naman are part of the NDRRMC, like NDNR, ang Philippine Coast Guard, no, and then BFAR also. So kapag ka po may ganitong notice ang ating PhilSA, at kasama pa rin po pala ang CAAP, no, kasi maaaring sa Kalawakan pa din, so kasama yung CAAP.
Opo. Yes, yes. Notice to airmen naman.
Yes, notice to airmen.
Opo.
So kapag ka may ganitong notice po, so agad namang na-alerto itong mga agencies that are concerned, no, to issue specific warnings sa ating mga kababayan.
Ayun. Oh.
Hanggang sa local government unit po, no?
Opo.
So nakakarating to hanggang sa mga local government units, lalo na para po magbigay ng babala dun sa ating mga fishermen and then sa mga airport sa CAAP nga para sa ating mga flights.
Mhm. Okay.